Tay! Musta? Okay ka lang dyan? Kumain na kayo?
Okay lang kayo dyan?
Kumain na kayo? Ah, ako nang bahala sa'yo! Oh, so mga kababayan, hindi ko na-expect, no? May, may sasagot sa akin dun. <laughs> Hindi, hindi. Taga dito lang ako, kuya. You're welcome! Sige po, babalik.
Heto na ngayon ang bagong Pilipina, hindi basta-basta at kinakaya-kaya. Kaya buong mundo sa kanya humahanga. Sa ganda talino niya, siya ay bidang-bida. Siya ay super bebot, bebot.
Mayroon daw isang cargo vessel, ha, na sumadsad dun mismo sa bahagi ng seawall sa likod ng S M Mall of Asia.
Mm. Yeah, oo.
S M Mall of Asia sumadsad ang isumadsad sa seawall ng
Uh, good morning mga kababayan. Welcome to Kikiam T V. Andito po, kasama ko si Lights On You. So, titignan po namin yung sumadsad na cargo vessel dito sa tabi ng seawall sa may Mall of Asia. Tara, tignan natin. Ay mga kababayan, matapos po dumaan yung bagyong Ulysses, ayan, nakikita natin, meron dito na isang cargo vessel na ang balita po is uh, hinangin po. So, ang maganda pa pong balita dito is safe na daw yung tatlong tripulante na nakita dito, ano? And kahapon po, binibigyan naman sila ng food. And twelve fifty pa ng madaling araw kahapon, ito, nung unang sumadsad. Pero ang maganda po is ginagawa na po lahat ng uh, Pasay City Government, lahat ng paraan para maging okay na to. At mawala na po siya dito. Uh, iniisip na po nila kung paano siya i-move out dito sa side ng uh, Mall of Asia. Ayan, talagang sadsad na sadsad po pala siya dito, no? Itong uh, barko na Peter Rona dito sa gilid ng Mall of Asia. Ganito katindi ang hagupit ng uh, bagyong Ulysses. And so, bagyong Ulysses, no? Sana uh, huwag ka na ulit manalasa dito sa Maynila at huwag ka nang bumalik. <laughs> Please uh, go out of Manila for good and go get out of the Philippines, no? Kasi actually medyo mahangin-hangin pa po uh, ang panahon ngayon dito sa may uh, Maynila. Pero at least, no, hindi na po umuulan tulad kahapon.
Kuya, kamusta naman ang benta dito? Mahina. Eh, paano nung, lalo na ba nung nandyan yung cargo vessel? Mas humina or same-same lang naman? Mm-mm.
Kahapon lang po yan.
Oo, kahapon. Ah, wala. So, wala ka naman dito kahapon. Ayun, maganda. Buti wala kayo, no? Kasi at least safe po kayo na, <laughs> yun nga, may sumadsad pa bigla dyan. Oo. Madam, ano ba? Humina ba yung bentahan natin ngayon dito? Oo. Lalo na nandyan yung vessel or hindi naman kasi first day lang. Oo. Buti po wala kayo dito kahapon, ano? At least safe kayo. Hmm. Ayan, siguro ah, kaya ayaw din nila palapitin yung mga tao kasi nga since cargo vessel nga po ito, no? Ah, baka iniingatan lang nila na mawala yung mga laman sa loob. Ayan, no? Laki, ah. Laki pala talaga nito. Ang laki, oh. So, buti na lang po, no, na wala naman palang pasok yung mga tao dito nung time na nangyari ito. Kasi, ah, syempre, buti nga ganyan lang po, no, sumadsad lang siya dan. Eh, hindi pa tumumba. Totally papunta dito sa side ng seawall na to, no. Talaga sinadya nyo lang po pumunta dito para makita ba to? <laughs> Ah, talaga? Kasi nabalitaan nyo siya kagabi sa news. Pero sana makuha na siya, no? Ah, bago may, syempre, hindi natin maiwasan. Siguro may mga pasaway na mga Pilipino. Hindi natin alam, no? Baka magsubok, umakyat dito. Lalo na ayan lang yung, ano nyo, yung parang hagdan niya. So, ayan, pero linaw ng tubig dito, no? Ah, maganda po at wala ng basura. Ah, part pa rin po ito ng Manila Bay. Kaya lang, nasa side lang po siya ng M O A. So, sana no, maabutan natin yung Coast Guard. Malaman natin kung ano nga ba talagang plano nila po dito, mga kababayan. Di, ano insights mo dito na buti na lang din, no? Ah, para sa akin, okay na rin na, na safe na pala yung tatlong tripulante na nandito sa loob ng cargo vessel. Ikaw, ano, sa, ano masasabi mo pa?
Ah, mabuti na lang at safe na sila at na-rescue na rin sila.
Mm.
Actually, hindi naman, para sa akin, hindi naman masyadong delikado yung naging ano, yung lagay nila.
Yung lagay nila. Mm.
So, kasi nandito lang naman sila, eh, sumadsad lang naman itong barko.
Posible ba na ano, tumaob talaga siya? Yung lumagpas siya dito sa seawall or talagang ganyan lang sa tingin mo?
Um, kung lumakas ng husto yung alon, lumakas ng husto yung hangin, may posibilidad na baka matumba yung barko or parang nangyari na rin kasi dati yan sa may bandang ano eh, sa may bandang Leyte, yung si Yolanda.
Mm. Oo. Mm. Tsaka si Ondoy ata eh. Ewan ko kung nangyari din yun.
Hindi, yung kay yung oh, kay Yolanda.
Ay, Yolanda yun. Oo. Tapos may ibang tumaob talaga.
Merong barko talaga na ina as in Dumiretso siya sa ano, sa parang kabahayan.
Si ah, talaga? So, maraming casualties.
Oo, sa sobrang lakas. Mm.
Ah, buti na lang dito ngayon, ano? Ah, yung mga nagtatrabaho po dito sa mga stalls, dito sa By the Bay. Ah, ah, buti na lang at ah, pinag-day off muna lahat ng mga trabahador po dito.
Oo.
Kundi, di ba? Hindi natin alam kung anong maaaring mangyari.
Mm. At saka ano, ah, nakipag-ugnayan na rin daw yung local government ng Pasay City sa Coast Guard para mai ano to, mai ma-rescue na tong barko na to.
Oo. Oo, at ma
Siguro hini oh, hinihintay na lang nila yung yung barko rin na magre-rescue or baka hihilain to.
dito, no? Kasi almost two days na rin, ano?
Mm.
Hmm.
Kumbaga sa sasakyan, ito-tow na to.
Aha, oo nga.
<laughs> Wala yata bumaba dyan. Bawal.
Bawal, sir. Baka mapagalitan kayo. <laughs>
<laughs> Yari
Ah, yan, yari. <laughs> Yan, pasaway, pasaway. <laughs> Yan, bawal daw pag may gwardiya. So, yan. Kasi nga, naku-curious yung mga tao eh, no? Ito, napakalaki. Biruin mo ba naman, may cargo vessel, no? Sa dati mong pasyalan, biglang may ganyan. Pero ang ganda, no? Kung may display pala na ganito talaga, no?
Oo.
Na-imagine ko rin na sana nilagyan pala ni M O A. <laughs> Nung ano lang, yung parang gawa-gawang bangkal.
Oo, no?
Ay, ano lang, barko lang, artificial.
Oo, artificial.
Tapos, ah, pwede doon mag-ikot-ikot yung mga kumain.
Pwede kang kumain. Uh, floating ano, floating, uh,
O ano, parang mall na maliit na, ano, or sa, kahit ano lang, dining area lang, no?
ayan, floating restaurant.
Restaurant lang, restaurant. Na mura, abot kaya ng mga tao, no?
Pwede kang mag-viewing doon sa taas.
Siguro, oo nga, no? Oo, no? Tapos may ano doon, may viewing deck.
Uh, viewing deck.
<laughs> Oh, lalo na pag may fireworks sila, di ba?
Oo.
Oh. Di ba ginawa pa natin ano to, attraction? <laughs> Hindi kasi yun ang nangyayari ngayon eh. Tingnan mo, ayun no, tingnan mo doon. Ang daming taong paparating dito. Oh. Ano lang, ah, titignan lang nila talaga kung <laughs> kamusta na to.
Hmm. Oo.
Ayan, no? Oh, may nagbibideo, may nagpipicture. Oh, di ba? Hindi nila parang ano eh, parang walang bagyong nangyari kahapon. Ang nangyari, naging tourist spot po ito mga kababayan. <laughs> Ayan. Ayan, dahil nagpipicture. Ayan, may mga bikers, oh. Talagang humihinto sila dito. Kaya, ayan, oh, dumadami na po yung mga taong ah, tumitingin dito. Papapicture.
<laughs> Pinagalitan.
Nagalitan na. Sino?
<laughs> Tatay.
Yun?
Pinagalitan siya.
<laughs> Pinagalitan na? Sino? Sino? Ang guard?
Pinagalitan silang dalawa.
Ang guard?
Hindi, sa tatay doon.
Meron?
Pinagalitan sila. Ay, nakatayo kanina doon.
Meron ba?
Matanda. Ay, matanda yun.
Ah, meron pala. Asan?
Wala na, umalis na. Tinuro ko sa'yo, di ba? Sabi ko sa'yo, si tatay nagagalit.
Ah, baka taga doon talaga siya.
Ah, sinigawan siya eh. Sinigawan sila eh. Hoy!
Ah! <laughs> Ayan, meron palang tao doon.
Tapos, nag, ano sila eh. Ah,
Eh, baka andyan na yung ano, yung tatlong tripulante, no?
andyan pa rin siguro.
Andyan siguro, binabantayan lang nila tong boat na in case yan, may mga pasaway na.
Oo. Oo.
Malay mo nga naman, talunin niya, no? Napakalayo, pero pag may pasaway, gagawin niyan lahat, eh, no?
Oo.
Uy, style pa yung dalawa eh.
<laughs>
Kunwari nagtatanong eh. Kuya, tina inano, ina, inaanod kayo dyan? Eh, ayaw sumagot ni tatay. Bakit?
Ah!
Bakit? Bakit mo tinatanong?
<laughs> Ayan. <laughs> Ito si Didi napaka-observant. <laughs> Meron pala dun. Ayan, mapapagalitan tuloy sila. Ayan, di ba? Hindi na kailangan pala itong bantayan ng mga Coast Guard at ng mga security guard dito kasi yung tatlong tripulante mismo siguro na <laughs> sila na nagbabantay dito.
<laughs> Hindi ba bantay?
Kasi nga naman eh, may dala kang, sabi mo na magkano worth yan.
Oo.
Oh, sabi mo na daan libo yan, ano?
Mga container van yun eh.
Oo, sabihin mong eh, kahit isang piraso dyan, oh, nakawin, may, may tumakbo, ayan, dumaan dyan sa ladder. Ayan, mababaw lang yan eh.
Oo.
Oh, eh, sabi mo na talunin mo lang yan, oh, konting lang, oh, ipak, oh. Magkano yung babayaran nila. Kaya ayan. <laughs> Buti na lang, no? Andiyan pa pala yung tatlo. <laughs> So, <laughs> tsaka ang alam ko di, ano eh, pinapadalan sila ng food ng Coast Guard dyan.
Ah, oo.
Mm-mm. Yun yung nabalitaan natin.
Oo.
Which is very good.
Dito mo mapapansin na so, mababaw na nga yung nandyan, no? Dito.
Oo.
Kasi, ito yung linya ng ano eh, ng tubig eh. Ibig sabihin, kapag nasa laot tong barko na to, nandito yung ganyan, ganyan kalalim yung nilulubog niya, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Ah, yan. Yan yung may mga part na ano na yan.
Parang tinutubuan ng talaba.
Oo nga, no? Ah, oo. Kasi yan lang yung lumulubog, kumbaga.
Oo. So, sumadsad na talaga siya.
Ah, so yun nga yung palatandaan. Oo.
Ano kaya ginagawa ni tatay doon? Siguro nagsasaing na siya ngayon ng tanghalian niya.
<laughs> Kawayan kaya natin. Sana sumilip ulit siya, tay.
Ano ulam mo, tatay?
Ah, bibigyan kita dyan. Ano bang gusto mo? Bigyan ko kayo ng ano, Jollibee.
Anong tanghalian mo dyan?
Hindi, baka mas masarap pa binibigay ng Coast Guard natin dyan. Hindi Jollibee lang yan, Didi.
Ano yan?
Ah.
Ah, uh, dyan galing pa yan sa ano? Ah, uh, in-order pa nila yan sa ano?
May mga mangingisda dun eh, oh, sa gilid. Saan?
Yan sa mga five-star hotel.
Wow! <laughs> Five-star hotel! <laughs> Tay! Musta? Okay ka lang dyan? Kumain na kayo?
Okay lang kayo dyan?
Kumain na kayo? Ah, sige. Kung, kung di ka pa kumakain. Gusto mo? Ano bang gusto mo?
Ayun na.
Hotdog! Gusto mo? Bibili ako. Ilan kayo dyan? Tatlo? Ikaw na lang?
Tatlo kayo dyan, di ba? Di ba, sir?
Ah, apat.
Ah, mag-isa ka na lang dyan ngayon.
Ha? Sige. Oo. Bibili kita ng hotdog, ah.
Shake.
Ah, sige, may tinapay. Shake, gusto mo?
Gusto mo shake?
Chocolate shake. Inumin, gusto mo? Ah, <laughs> sorry. Ah, sige, dali lang, ah. Ah, sige, balik.
Royal.
Royal. Sige, balikan mo ako, ah. Ah, ako nang bahala sa'yo.
Libre lang, libre.
Ah, mayaman ako. <laughs> <laughs> Ako na bibili! Ako na bibili! Sige. So, so mga kababayan, hindi ko na-expect, no? May, may sasagot sa akin doon. <laughs> Hindi pa pala kumakain yun. So, pakainin natin si Kuya. Kawawa naman. Ay, so nakakaawa naman pala, no? Nasira pala yung gasol. Balita natin dito sa loob nitong cargo vessel. Kaya si Kuya naman, <laughs> talagang okay lang sa kanya na bigyan natin siya ng food. Ayan, bigyan natin siya dito. Ayan, bili tayo dito sa may Tender Juicy. Ayan. Sa mga gustong pumunta dito sa M O A, ayan po. Bukas na bukas ang Tender Juicy Hotdog. Ah, diba? <laughs> Ayan. Nag-request si Kuya, eh. Gusto niya royal. Ayan, royal tsaka tinapay. Sige, kawawa naman. Ayan. So, ayan. Papadala natin yung food kay, kay sir. Na, ganyan pala pinapadala yung pagkain dito, no? So, ilalagay muna dito. Ayan. Ah, ganyan. Okay po. Tapos, iaabot. Ganyan pala yan. Ayan, yung binili nating hotdog para kay Kuya. Yay! <laughs> Ayan na yung ano, uh, binili nating hotdog para kay Kuya. Ganyan pala, oh. Kuya, binigyan ko na ng pagkain. Yon! <laughs> Nice one! Sige, Kuya, welcome! Pakabusog ka! <laughs> Ah, dito lang! Ah, Maynila! <laughs> Hindi, hindi. Taga dito lang ako, Kuya. Opo. Sige, Kuya. Ingat ka dyan, ha. You're welcome. Sige po, babalikan kita bukas pag nandiyan ka pa. <laughs> Sana makauwi ka na. Oh. Ah, susunduin ka na.
Hihilain ko.
Hihilahin. Ah, sige, ingat ka, Kuya, ha. Ah, hindi pwede. Sige. Sige, dasal lang. Ingat ka dyan. Sige. Buti na, nabigyan natin ng food. Kawawa naman si Kuya, no? Gutom na gutom. Thank you, Kuya. Ayan si Sir na dito sa Tender Juicy. Salamat.
Rent a ride.
Wow, ang cute oh. Scooter, rent a ride pala yan. Magkano kaya yan, Didi, no?
Tanong natin.
Sasakay ka lang dun. Paiba, oh. Paiba yung tsura, oh. <laughs> Natatayo ka lang. Ay, hindi pwedeng nakaupo.
Wait, one to ma'am.
Choice mo. Choice mo, sir. Magkano yan, sir?
Kailangan nakaupo, ma'am.
Ah, dapat nakaupo. Ikaw lang yan. Sa'yo lang yan naka, ano, tayo.
Ayan, vlog yan, ma'am.
Opo. <laughs>
Hi guys, welcome to my vlog.
Hi, Kikiam T V, shout out. Shout out sa Travel Squad. Punta kayo dito sa S M by the Bay. Open na kami. Open na kami kahit may bagyo.
Kailan kayo nag-open?
Ano pa sir? Mga one week, one week pa lang.
One week. One week pa lang kayo nag-operate.
Oo, umpisa nung nag-lockdown.
Yan, open na pala sila, oh.
Kikiam T V.
Oh, punta kayo dito, mga kababayan, no?
Oh, may abang pa kayo subscriber, oh.
<laughs> Sige.
Dapat na.
Dapat lagi na kami vlog dito, marami.
<laughs> Sige lang. Oh, ayan, oh.
Promote nyo, sir, ah.
Oh, one hour. Oh. Thank you, sir, ah.
Rent a ride.
Isang oras, one eighty.
Kasama din kami.
Scooter. Ang kulit, bakit may ganun, sir?
Para sa gamit yan, ma'am.
Ah, sa gamit, tas uupo ka, ikot-ikot ka lang, sir. Oh, okay, ah. Nakaka-relax yan. Pwede doon, pwede gamitin doon.
Bawal sa seaside.
Ah, dito lang sa loob. Opo. So, sir, mula anong oras po open ito? Day po? Ah, twelve to nine pala. So, twelve P M to nine P M. Ah, okay. So, ayan. Ayan, open naman pala eh. Ayan, oh, sa mga gusto mo masyal dito. Ayan, it's open, oh. Yung parang mga mini peryahan. Nagbebenta sila dito. Bike My Way. So, how much would it cost?
Sale sa rental sa meron.
Huh?
For sale po. Ah, for sale.
Gaganda, oh.
Ganda.
Ganda ng kulay, oh. So, ang laki, oh. So, double ano po.
Ayan, sa mga dadaan po dito, no? Ayan, donate-donate kayo ng konti ng food kay Kuya. Pero sana nga wala na siya dito mamaya. And thanks for watching Kikiam T V. With lights on you. Bye!